Tinungo ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga bayan ng Datu Montawal at Pagalungan sa Maguindanao del Sur upang ipamahagi ang mga food packs sa mga pamilyang apektado ng baha. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Masayang tinanggap ng mga residente ng Datu Montawal at Pagalungan ang mga food packs at iba pang serbisyo na hatid ng pamahalaang panlalawigan, katuwang ang D S W D Region twelve at BARMM READi. Pinangunahan ni Governor Datu Ali Midtimbang at Vice Governor Hisham Nando ang naturang aktibidad kasama ang mga board members ng lalawigan, mga alkalde, vice alkalde at iba pang mga lokal na opisyal. Isinagawa ang pamamahagi araw ng Lunes, a twenty-seven ng Oktubre twenty twenty-five. Ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na layunin ng pamahalaan na maghatid ng tulong at pag-asa sa mga mamamayang patuloy na nakararanas ng epekto ng kalamidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.